Paano nga ba palitan ang email ng ating Moonton account? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano. Napakadali lang yan gawin, so simulan na natin. Para palitan ang iyong Moonton email ay kailangan mo lang pumunta sa iyong profile. I-click mo lang ang iyong profile picture dito sa upper left corner. At pagkatapos pumunta sa account. Hahanapin natin ang account center. Ito siya, i-click lang natin. At dito makikita natin ang Change Email Address button. I-click lang natin yan. Pipindutin natin itong Send Code. Pagkatapos niyan ay magsisend si Moonton ng verification code sa email address na kasalukuyang nakabound sa iyong Moonton account. So i-close lang natin ang Mobile Legends app at i-open ang ating email inbox. At dumating na nga yung email ni Moonton, i-open lang natin. Ito yung verification code. Ang gagawin natin dyan ay i-copy lang natin or i-type dito. At pagkatapos i-click ang confirm. Dito ilalagay na natin yung bagong email address na gusto nating ipalit. Pagkatapos, i-click natin ulit ang send code. Magsisend ulit si Moonton ng verification code dito sa bagong email na nilagay mo. So i-open lang natin ang inbox ng bagong email na nilagay natin. Ito na yung email, i-open lang natin. Ito yung verification code, i-type lang natin yan ulit dito. Pagkatapos, i-click ang confirm. At napalitan na natin ang email ng ating Moonton account.